Okay, uh, isang malaking uh, good news po ito para po sa ating mga kababayan dito po sa Japan. So ayon po sa mga naglalabas ang mga news simula pa po kahapon ng gabi, uh, April nine until today, may plano daw pong magbigay ng uh, limang lapad sa lahat ng mamamayan dito po sa Japan ang present Japan administration, at ito ay pinag-aaralan na po nila sa ngayon. So lahat daw ay maaaring mabigyan nito, uh, katulad noon na ginawa under the leadership po ng namatay na si Prime Minister Abe during the coronavirus pandemic. Ang main reason daw dito sa biglang uh, paglabas ng utos ng uh, present Prime Minister ng Japan na pag-aralan ito ay dahil po sa inaasahang epekto ng tariff na pinapa-implement po ng Amerika sa ngayon under the leadership po ni President Trump. So ang patuloy na pagtaas ng mga bilihin sa ngayon, lalo na po yung bigas, ay inaasahang mas lalong tataas pa dahil po sa epekto nga po ng tariff. So bilang uh, paghanda at madali ang countermeasure uh, laban dito, napag-isipan nilang magbigay po ng cash money sa lahat ng mamamayan dito po sa Japan. Mas madali daw pong gawin ito kumpara sa nire-request ng ilang mambabatas na ibaba ang consumer tax na yun nga, kapag uh, gagawin ito ay dadaan po sa maraming debate at diskusyon uh, sa pagitan po ng mga uh, politician po, of course. So, ang budget naman para dito na gagamitin po ay uh, para po sa pagbigay ng amount ay iniisasama po nila sa gagawin nilang adjustment uh, sa budget. Uh, at maaaring uh, matapos yan at maisabatas nga po by the end of June. Okay? So, para naman po sa amount na plano nilang ibigay, kung magkano naman ibibigay sa amount na ito para po sa lahat, ay pinag-aaralan nila pa ito sa ngayon. At ang uh, naisip nga po daw nila ay nasa tatlo hanggang limang lapad daw bawat tao. Subalit malaki ang possibility na gawin itong limang lapad ayon sa mga naglalabasang news. So ang amount nito ay kalahati po uh, sa previous na ibinigay nilang uh, sampung lapad under the under former Prime Minister Abe administration nga po. Okay, so that is uh, nung nakaraang uh, coronavirus pandemic pa po. Kung kailan naman maibibigay ito, so sa ngayon ay wala pang uh, nakakaalam ng exact date dahil nga po sa wala pa ding nakaka, nakalang budget, no? So pinag-aaralan pa nga lang ito. Sa ngayon, ang number one plan nila ay maisabatas nga po ito, uh, ang pagbibigay ng perang ito sa by end of June. Then after that ay maaaring mailabas nila kung kailan ang simula ng application. Okay? At uh, para po matanggap nga po ng mga mamamayan yung pera. Okay? Then also kung ano-ano magiging condition sa pag-apply, kasama din ba yung mga foreigner na tulad po natin na naninirahan po dito sa Japan. So meron bang mga salary limit at iba pa. Ay uh, yung mga bagay tungkol dito ay wala pa ding malinaw na uh, guidelines sa ngayon. Maaring uh, maglabas sila ng uh, mga guidelines or policy nga kapag na-approvehan nga nga po ito by end of June. Okay? So sa ngayon, yan lang po ang mga lumalabas na news tungkol po sa bagong financial assistance nito na plano nilang ibigay uh, ng Japan government para po sa lahat ng mamamayan, and hopefully nga po ay makasama tayong mga foreigner na naninirahan dito sa Japan. So in my own opinion, magiging almost the same din ito before kung saan na uh, makasama nga tayo mga foreigner na nanirahan dito sa Japan. So wait na lang po natin kung ano ang magiging update tungkol sa usaping ito, kung kailan maaprubahan, then kapag naaprubahan, kailan yung start ng application, ano yung magiging guidelines, ano yung mga, uh, mga requirements. So kapag meron bagong update, uh, yun, uh, inform ko po kayo dito po sa YouTube channel namin or sa Facebook page po ng Malago Forum. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.